I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano talaga kabagay sa isa't isa itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano sa isa't isa, na talagang hindi nga sila mapaghiwalay at kahit sa mga event ay talaga namang todo suporta ang bawat isa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil grabe na nga talaga ang bawat eksena ng Can't Buy Me Love na talaga namang nakakakilig, lalong-lalo pa nga ang inilabas na ito sa social media.
How it goes. I don't want things to change. Pray they stay.
Naumani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na na ayon nga dito, Bingling, sobrang bagay huy, hashtag DonBelle, dahil kitang-kita nga dito na nakabarong at nakadress nga ito ang ating Donny at Belle Mariano. Para bang nag-celebrate nga sila ng Chinese New Year dito sa Can't Buy Me Love. Kaya naman talagang kaabang-abang na ang bawat eksena at ayuda natin para sa ating DonBelle.